Kasalukuyan pa rin bang nagsasalita si Senator Marcoleta?
Yes, until now, Cheryl. Actually, nung nag-start, bago mag-start lang, ito, a few minutes before nag-start itong ating special coverage, ito, before 6 p.m., ano, tsaka siya nagsimulang magsalita. And basically, ang dagdagan ko lang yung sinabi niya, no, isa daw sa mga nakikita niya na labag sa transparency ay, for example daw, yung mga affidavit na ibinibigay o isinusumite sa ICI. Partikular yung affidavit ni dating House Speaker Martin Romualdez, hindi rin daw yan nilabas. Kaya ang paulit-ulit nilang sigaw, transparency. Ilabas yung mga affidavit na yan dahil karapatan naman daw nila na, natin o ng publiko na malaman ano ang nasa loob niya.
Libo-libong miyembro ng Iglesia ni Cristo ang kasalukuyang nasa Quirino Grandstand sa mga oras na ito. Sa talumpati kanina ng isang opisyal ng INC, iginiit na tutol sila sa rebolusyon at kudeta. Live mula sa Quirino Grandstand, nasa frontline ng balitang yan, si Mayan Los Baños. Mayan, anong update dyan? At pakidetalye mo pa nga sa amin ano, yung pagtutol ng INC sa kudeta.
Cheryl, tinawag ng diversionary tactic ano, ng ilan sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo yung mga nag-aakusa daw na yung kanilang isinasagawang rally ngayon ay may kinalaman para sa mga pagtatangkang destabilisasyon o pagpapabagsak ng kasalukuyang gobyerno. Hindi raw yan, Cheryl, ang gusto nilang mangyari. Bagkus, ang sinasabi nga ng spokesperson ng Iglesia ni Cristo na si Edwin Zabala, mas gusto pa nga raw nilang palakasin pa ang pamahalaan sa pamamagitan ng accountability at pagiging o paglabas ng katotohanan kaugnay sa mga reklamo o issue ng katiwalian sa gitna nga nitong patuloy na investigasyon ano, sa maanomalyang flood control projects. At inaangguluhan lamang daw ng ilang mga grupo itong nangyayaring rally ngayon ng destabilisasyon. Tila pagtatangka daw yan, Cheryl, na hindi lumabas ang katotohanan. Mas mainam daw na mag-focus sila sa paglalantad ng katotohanan. Yan daw kasi talaga ang kanilang panawagan. Ayon din, Cheryl, ha, sa Minister of Gospel ng INC na si Bienvenido Santiago Jr., ayaw nila ng solusyon na hindi legal. Gusto pa rin daw nila yung naaayon sa konstitusyon. Ayaw nila ng rebolusyon at ng military junta. Ayaw nila ng revolutionary government at ayaw din nila ng snap election.
Paulit-ulit nilang sinabi na hindi nila gustong pabagsakin ang pamahalaan, pero ang gusto lamang daw nila ay mapatalsik sa pwesto ang mga nagnakaw sa bayan. Kaya ang sigaw, Cheryl, ng mga rallyista dito, makonsensya kayo, ilantad at panagutin. Giit din ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo, Cheryl, hindi raw pakikialam sa politika ang kanilang ginagawa, kundi pagpapahayag lamang ng kanilang sentimiento na karapatan naman ng bawat Pilipino. Pero babala nila ha, Cheryl, hanggat hindi raw napapanagot ang mastermind sa likod ng mga pagnanakaw sa kaban ng bayan, magpapatuloy ang kanilang mga pagkilos na mapayapa naman. Samantala, Cheryl, nilatag din nila ano ba talaga yung gusto nilang mangyari sa rally na ito. Una, yung paghingi nga sa transparency dahil kinwestiyon nila yung isinasagawang investigasyon ng ICI. Ayon sa kanila, tago ito at hindi inilalabas ano ba yung mga hakbang ng ICI na karapatan naman daw malaman talaga ng taong bayan. Gusto rin daw nila ng accountability, panagutin yung mga mastermind ng nasa likod ng anomalyang flood control projects, ano man ang posisyon nila sa gobyerno. Sa ngayon, Cheryl, ay ang unang politiko na nagsalita ngayon sa entablado sa aking likuran ay si Senator Rodante Marcoleta na isa ring Iglesia ni Cristo. Partikular niyang tinutukan yung pagpasok daw sana sa Witness Protection Program ng mga Discaya na hanggang ngayon ay hindi raw nangyayari. Dahil dyan, tila daw ba napipigilan yung paglabas ng katotohanan, samantalang nung una silang nagsalita, nagsabi na agad sila ng mga pangalan ng mga kongresista at senador na nakakatanggap di umano ng kickback sa mga flood control projects, pero hindi na raw yan nadagdagan dahil nga hindi sila na ipapasok sa WPP. Maging yung isa pang witness na si Orly Guteza, imbis daw na ang tutukan ay yung laman ng kanyang testimonya, ang tinututukan daw ay yung sinasabing peking pagpapanotaryo nung kanyang statement. Cheryl?
Kasalukuyan pa rin bang nagsasalita si Senator Marcoleta?
Yes, until now, Cheryl, actually nung nag-start, bago mag-start lang, ito, a few minutes before nag-start itong ating special coverage, ito before 6 p.m., ano, tsaka siya nagsimulang magsalita. And basically, ang dagdagan ko lang yung sinabi niya, no, isa daw sa mga nakikita niya na labag sa transparency ay, for example daw, yung mga affidavit na ibinibigay o isinusumite sa ICI, particular yung affidavit ni dating House Speaker Martin Romualdez, hindi rin daw yan nilabas. Kaya ang paulit-ulit nilang sigaw, transparency. Ilabas yung mga affidavit na yan dahil karapatan naman daw nila natin o ng publiko na malaman ano ang nasa loob niyan. So basically, yung transparency na hinihingi nila, Cheryl, ay buksan yung investigasyon ng ICI. Cheryl.
At ano yung nadidinig nyo dyan na tugon naman ng mga nakikinig sa kanila?
Yung very active naman sila doon sa pag-chant, ano, nung sinasabi nila, yung sinasabi nila na ilantad kung sino yung may kasalanan, panagutin, sinasabi nga nila dito, at makonsensya naman kayo. Hanggang sa mga oras na ito, Cheryl, tinitignan natin yung crowd, ano, makapal pa rin mula dito sa mismong baba ng stage hanggang dito sa may kahabaan ng Roxas Boulevard. We are not yet sure kung itong si Senator Marcoleta na yung sinasabi kanina pa nung pamunuan na meron silang surprise guest or surprise witness. So, but so far, ang nagsalitang politiko nga pa lang ay si Senator Rodante Marcoleta, na ulitin natin, ay isa na mga kasama ng Iglesia ni Cristo o parehas na religion nila, Iglesia din. Cheryl.
Yan, si Ed to. Question lang, actually, a very practical question eh. What's the plan as far as, kasi this is going to be for 3 days eh. What's the plan tonight? Tutuloy-tuloy ba ito buong gabi o mag-uuwian sila at babalik bukas? I think that's the question on everybody's mind eh. Is this going to go on and on and on for the next 24, 48, 72 hours? Or is it going to be back and forth paggabi?
Tinanong din natin yan sa organizer kanina. Walang malinaw na tugon, Bok, kung tuloy-tuloy ba yung 3 araw. Pero ang chant na naririnig natin kanina ay walang iwanan 3 araw. And then nakausap natin si Manila Mayor Isko Moreno at ready sila. Papayagan daw nila na mag-overnight yung mga rallyista dito sa may Quirino Grandstand kung kinakaila or kung gugustuhin nilang mag-overnight. So syempre, tinanong natin paano ba yung logistics niyan. So even yung mga police, yung mga medical, yung mga ambulansya overnight din daw kung sakasakaling yun yung maging tugon nga at maging desisyon nitong mga rallyista. At sakaling umulan, Bok, ready din daw yung mga sports centers sa Delpan at yung sa San Andres, sabi ni Mayor Isko Moreno, para i-house doon yung mga rallyista na gustong mag-overnight. Bok.
Okay, that's a good point that you made. Okay, actually, that's a question on everybody's mind nga dahil to begin with, it's quite unusual to have a rally that lasts or spans 3 days, not unless it's an extended rally where there are other objectives in. Like I'm sure you, of course, you do remember EDSA 1 and EDSA 2. Yun, tumagal yun ng 4 na araw ang EDSA 1. But typically, pag meron protest rallies, they only last for typically one day. And that was, I think, one of the reasons why some people were asking questions as to whether there were other objectives. So, were they able to explain, or did they explain kung bakit dire-diretso kung sakali 3 araw?
Walang explanation so far ha, bakit dire-diretsong 3 araw. Pero yan din yung in-address nga nung unang dalawang ministro or unang dalawang pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Kaya rin siguro nila kinlarify na walang ibang direksyon ito, walang destabilisasyon, walang pagpapabagsak ng pamahalaan. Siguro nga dahil doon sa insinuation na bakit 3 araw ito, may iba bang aktibidad aside from rally. So yun yung paulit-ulit talaga kanina from yung Minister of Gospel hanggang kay Edwin Zabala na spokesperson nga ng INC na teka muna, wag niyong angguluhan ng destabilisasyon tong rally na ito. Ito ay talagang paglalabas lang ng aming mga sentimiento na ang sinasabi nga nila ay sawa na sila dun sa mga pangako ng hustisya. Tigilan na raw yung justice. Ang gusto raw nila talagang justice. At Bok, ang sinasabi nga nila, magtutuloy-tuloy yung kanilang pag-monitor at kanilang pagkilos kung sakasakaling in the months to come ay wala pa rin talagang makulong mula doon sa mga lumalabas na di umano ay mastermind nitong pangungurakot sa ating gobyerno. Bok, Cheryl.
Yes, Mayan, this is Angela. Ano, sabi mo nga kanina ay walang political angle supposedly itong rally na to. Pero nandiyan dyan ngayon si Senator Marcoleta. While we understand na siya ay miyembro ng INC, pero does this mean also na parang hindi naman nila sinusunod yung sinabi nila na walang political angle itong kanilang rally?
Okay, ang alam ko lang at ang mga sasagot ko lang dyan, Angela, from the start actually, mula kanina doon sa ibinigay sa atin na PR, ano, wala rin naman talaga silang sinabi na hindi nila papayagang hindi magsalita yung mga politiko sa entablado. Ang sinasabi nga nila, Angela, open sila at welcome sa kanila even yung mga hindi miyembro ng Iglesia ni Cristo na gustong mag-participate at even yung mga hindi miyembro na gustong magsalita sa entablado. At kanina nandun ako sa may media center, Angela, sinabihan din kami na if ever may mga politicians na darating, idadaan nila doon sa may media center para ma-interview natin. So, hinihingi kasi namin talaga, Angela, sana yung program and at least yung names ng mga expected na darating, pero hindi talaga tayo napagbigyan. But safe to say, doon sa action na yon or at least yung mga pasabi sa atin na kung may politiko ay papa-interview sa atin, safe to say, kahit papano, may mga VIP sila na ine-expect tonight. And yun nga, ulitin ko, may mga teaser sila kanina, yung mga host na meron silang surprise guest na ilalabas. Angela.
Man, si Lingga ulit. Balikan ko lang yung sabi mo kanina about Guteza na binabanggit ni Senator Marcoleta. I think a lot of people agree naman that they want to hear more of Guteza. Pero at the same time, there's also the question of where is Guteza right now? Was it clear sa binanggit ni Marcoleta kanina, ni Senator Marcoleta, kung nasaan si Guteza at hawak ba nila si Guteza? Kasi people were also expecting him to appear nung Senate hearing the last time, which was the other day.
Wala bang pagbabanggit kung asan siya at kung siya ba'y lilitaw ulit at kung siya ba'y magdadagdag na detalye sa kanyang testimonya?
Linawin ko lang, Boka, ang napakinggan ko sa speech ni Senator Rodante Marcoleta yung bago ko umere, but ongoing pa kasi siya ngayon, so hindi ko na napapakinggan. But nabanggit na niya si Orly Guteza before pa ako umere at ang kine-question nga niya ay sabi niya, pinaka-credible na witness daw na nailabas ng Blue Ribbon Committee si Orly Guteza. Dahil tanging si Guteza daw talaga yung nakapag-link kay dating Speaker Martin Romualdez at kay dating Congressman Zaldy Co dun sa issue ng maanomalyang flood control projects at sa issue ng kickbackan. So ang kanyang reklamo dyan, bakit hindi yun ang tutukan yung mga naging testimonya ni Guteza sa Senado kung bakit daw ang kine-question ay yung na kanyang notaryo ng kanyang salaysay. Yun yung kanyang reklamo kanina. But so far as to where Guteza is right now, I don't know kung may nabanggit siya, but yung kaninang part ng Orly Guteza sa speech niya, wala siyang binanggit kung may alam siya kung nasaan ngayon si Guteza. Bok.
You covered the Senate kasi, di ba? You covered the Senate eh. Anong balita ng Biyernes? Bakit hindi sumipot si Guteza? I thought he was also invited to appear before the Senate nung Blue Ribbon Committee hearing. What was the reason kung bakit wala siya nung Biyernes? Kasi sabi mo nga, sabi nga ni Marcoleta, eh, pakinggan natin si Guteza, pero hindi siya nagpakita.
Oo eh. Hindi rin malinaw, Bok, nitong nakaraang pagdinig, ano, nitong Biyernes, tama. Kasi yung, kunwari, yung mga hindi nakarating, for example, yung 17 congressmen na inimbita ng Senate Blue Ribbon Committee, mismong si Speaker Bojie Dy ang sumulat sa Senado at nagsabi na hindi na muna pa-attend din yung mga kongresista sa Senado dahil tutal umattend na sila sa ICI investigations. Si Zaldy Co mismo, may excuse letter siya at meron siyang medical records na pinalabas sa Senado, bagamat hindi sang-ayon dyan yung mga senador dahil sinasabi nila hindi acceptable dahil nga very late naman yung medical documents na dated January 2025 pa. But as to where Guteza is, wala na halos nagtanong, ano. Ang alam lang natin ay tinanong nga ni Senator Erwin Tulfo kung buhay pa ba o wala na ba itong si Orly Guteza, at sinasabi ng DOJ, wala silang alam kung nasaan yung whereabouts ni Guteza kasi hindi siya nag-apply ng Witness Protection Program simula nung humarap siya sa Senado. So, ang sinasabi ng DOJ yan, hindi namin alam kung nasan siya or wala kaming kinalaman kung, kumbaga, hindi namin siya hawak dahil to begin with, hindi siya humingi ng tulong sa DOJ, Bok.
Pahabol na lamang dahil itong 3 araw na protesta, ang sigaw nila, transparency and accountability. Ang isinagot dyan ng pamahalaan ay ang sa paggagawa ng ICI nitong Independent Commission on Infrastructure, for Infrastructure. Eh ano pa bang gusto ng mga taga-INC o ng mga kababayan natin dyan? Anong konkretong hakbang? May nasabi ba sila na para mas maniwala sila na ito na nga, ito na yung pagiging transparent ng pamahalaan, ito na yung gusto naming magkaroon ng accountability ang mga sangkot dito?
Nako, eh, Cheryl, yan ngang ICI ang numero unong tinutuligsa nitong pamunuan, ilan sa pamunuan ng INC, particular si spokesperson Edwin Zabala kanina. Sabi niya, yung mga hakbang ng ICI, nilabas ba sa atin? Di ba karapatan natin na malaman yan? Yung mga sinasubmit sa kanila ng mga documents at mga testimonya, nilabas ba sa atin? Hindi, di ba? So basically, yung INC rallyists at ang pamunuan nitong grupong ito, they are expressing na hindi sila kontento sa ginagawa ng ICI and what they want, at ang sinasabi nila, sana raw marinig ng gobyerno yung kahilingan nila na buksan na yung pagdinig na yan, ilabas sa publiko yung mga isinusumiting dokumento at testimonya sa kanila dahil gusto raw nilang malaman yan. So yun basically, Cheryl, unhappy sila at hindi sila kontento sa isinasagawang aksyon at investigasyon ng ICI. That one very, very clear na mensahe ngayon ng INC sa kanilang rally.
Ay, maraming salamat, Maeanne Los Baños.